Hi, good morning! For today's video ay mag tutupi tayo ng mga damit, guys. Ngayong umaga na ito, magtupi tayo ng damit kasi ang dami nating tupiin. Nag-abot-abot na yung tupiin natin, guys. Oh, ang dami. Oh, ayan. Oh. Oh. Ang dami yan. Sa ilalim pa. Ayan. Tutupi ako ng mga damit. Ayan na, guys. Magtupi tayo para malinis. Marami ito. Kasi dalawang beses na ako naglaba, hindi pa ako nakatupi. Ngayon, magtupi tayo. Yung pa namang ayaw ko, guys, yung magtupi. Hindi ba maglaba? Magtupi ng magtupi. Parang tagal kasi matapos. Pero wala kang magagawa. Ikaw talaga ang taga-tupi. Ikaw maglaba, ikaw magsampay, ikaw magtupi. So guys. Kailangan nakaharap yung electric pan na maliit. Kasi sobrang init. Lagay natin dito. Ibukod-bukod natin kung kaninong damit yung tinupi ko. Yan, pagsamasamahin. Dito ako nagtupi sa may lamisa para hindi kusot. Kanino ba tong brief na to?
Wala pa rin signal. Wala kami signal ngayon, guys. Kaya nagtupi na lang ako ng labahan. Labahan. Wala kasing signal kanina pa. Oh, di pa ako nangalahati, guys. So, dami ako nilabahan. Dalawang beses na tong ano, dalawang beses na ako naglaba. Di pa na ligpit yung una. Naabutan na lang ng pangalawa. Kailangan magtupi na kasi maabutan pa ng pangatlo. Ako, dami na. Kusot-kusot na yan pag madami. Ayan, oh, tinupi ko na. Ayan. Ayan pa. Ayan pa dito, oh. Tapos na ako magtupi, guys. Ang gagawin naman ngayon ay magliligpit na naman. Yan, magligpit na naman tayo ngayon, guys. Isa-isahin natin itong ligpitin. Kasi, para wala nang kalat. Ang kalat, walang kalat. Ayusin nga natin itong camera natin. Yan. Magligpit na tayo. Isa-isahin na natin ligpit sa kanya-kanya lagayan.